Maayong adlaw kanyang tanan. Ito na naman po ang update natin sa ating C R na barado or ang toilet. Ano kayang nangyari? Bakit kaya ganon na lang ka perwisyo ang nangyari? At ano kayang dahilan or ano ang nakasungsong diyan sa ating toilet? So ito ang ating kaganapan ngayong araw.
Puta, meron na, nakakatakot tong C R namin kasi walang tao pero may tae. Wisit. May tubol na naman, guys.
So ayan na nga, itong C R, isang, itong, itong room na to or isang toilet na to ay hindi po yan ang barado. Dito po ang barado. So kaya na hindi po yung barado pero meron na naman nag-iwan ng dumi. Ewan ko na talaga. Meron namang tubig sa atin. Kahit mahina yung tubig natin dyan sa ating um, um, tangke, meron at meron pa rin tubig dyan at I'll make sure talaga na may tubig kung mahina man. Tsaka minsan nawawalan talaga ng tubig pero grabe guys, hindi man lang marunong mag, ewan ko, naiinis na talaga ako. So ganon, mahirap si, ewan ko kung wala sigurong tubig that time, pero hindi ko rin sila masisi kung wala sigurong tubig that time. Pero naglalagay po ako ng tubig sa aming tangke kahit mahina po siya. At least dyan sa balde, meron talaga, nakita niya may tubig nga sa balde, di ba yun ang binuhos ko. Siguro hindi lang talaga siya nakapagbuhos kasi hindi ko alam kung baka nandidiri lang siya. Pero anyway, this is the public C R guys. Ngayon, pagpasok dito sa farm namin, itong C R na to ay nakabakante lang po siya. So meron siyang female, merong male, at meron tayong shower area para kung sino yung mga naligo sa ilog o meron tayong naligo doon sa kung saang banda man sila naligo, meron silang pagbabanlawan. At syempre, meron tayong toilet dyan, babae at lalaki, para hindi naman kahit papano um, um, maghalo yung babae at lalaki. May nakalagay pa dyan, male at female, pero walang camel. Charot lang. So ayan po, meron tayong C R dyan sa public. At syempre pag public, alam na talaga natin na hindi naman talaga kalinisan ng ating C R. So kailangan talagang sunod-sunurin at kailangan talaga meron talaga tayong tubig na pambuhos dyan. So I'll make sure talaga na yung C R namin ay kahit hindi man ganun kalinis, pero at least papa, kahit papaano hindi sana barado. So minsan nawalan po kami ng tubig kaya meron po kaming tangke na pinag-iimbakan ng tubig para pag malakas po yung tubig namin, puno po yung tangke namin at meron tayong tubig para dyan sa mga magsi-C R na mga customer. Now, itong C R na to ay nagbarado na ilang beses, hindi ko talaga maintindihan kung bakit at ano talaga ang nangyari dito sa C R namin, bakit gano'n na lang nangyari. So pwedeng nalagyan siya ng napkin, pwedeng nalagyan ng tissue or ng wipes or na malaking matigas na di mo maintindihan na dumi ng tao. Hindi mo alam kung ano talaga nilagay, pwedeng plastic, pwedeng sabon ang nalagay dyan sa ating toilet. Kaya nagbarado po siya ng ilang beses talaga at talaga namang, ay nako, ewan talaga. So kung nakita niyo po, nilinis po namin yan dati. Nalinis po siya, paulit-ulit po namin nililinis siya, pero bumabara pa rin po siya. So meron talagang nakapasok dyan na hindi natin maintindihan kung ano talaga yung foreign object dyan. So ngayon, nilagyan ko po siya ng liquid sosa kagaya ng sinabi nila. So nilagyan ko siya ng liquid sosa kasi magaling, maganda daw siya. Tapos, ang napaglagay ko siya, paulit-ulit ko po siya nalagay, naubos na po yung isang litro natin na liquid sosa. Hindi talaga siya nawawala ang barado. So, inulit-ulit ko po siya hanggang ngayon may nagsuggest naman lagyan daw ng kumukulong tubig o mainit na tubig para matunaw kung ano may mga dead weapon na nakalagay dyan sa ilalim ng ating toilet bowl. So ayan, nagpainit ako. Pressure cooker talaga yan para naman lumambot yung nalagay natin. Sobrang init ng tubig na yan. Ibubuhos ko yan doon sa mga nagsi-C R na hindi man lang marunong mag-alaga ng C R porket hindi sa kanila. Anyway, charot lang po yan guys. Hindi na natin masisisi yung mga tao na gumagawa ng ganyan kasi hindi naman kasi talaga sa kanila yung C R na yan. But I'll make sure sa lahat ng mga pumupunta ng mga public na lugar, sana malinis po natin yung ating pinagdumihan para naman doon sa susunod, para man hindi perwisyo porket meron tayong maintenance, eh yun na rin yung gagawa natin. So pero anyway, nakita niyo naman malinis na po yung C R natin kasi kinuskus ko na po yan ng mabuti, inayos ko na po ng mabuti. It's just that hindi lang talaga matanggal yung bara sa ilalim. So paininitan natin ng tubig, baka mamaya pag lumambot yung kung ano mang nasa ilalim, eh baka mawala din yung ano, baka matanggal ba siya. So nilinis, linis, linis, linis ko po siya. Nawala na po yung mga madudumi na mga stain-stain dyan sa toilet natin. Hindi ko rin maintindihan kung may mali dito sa bowl natin, kung baka mamaya maliit lang po yan siya dahil maliit siya, maliit din yung butas na pagdadaluyan. Eh syempre nakaikot, parang bituka yung ilalim niyan eh, parang naka-U-turn po yung ilalim niya eh. So kailangan talaga siyang masundot. So kinamay ko na yan lahat-lahat, hindi ko na basta lahat na ginawa ko dyan para naman kahit papaano malinis at nakita niyo naman umaapaw talaga ang ating toilet bowl. So eh, may tubig naman sa ano gripo natin. So hindi ko talaga alam kung ano talaga ang meron, ano kayang milagro ang nangyari dyan sa ating bowl. At alam niyo guys, may bata na ano, makikita niyo dyan. And po yung mga bata na yan, um, tambayan siya dito sa anin, sa tambayan sila dito, mga anak po yan ng kapitbahay namin, tapos um, pamangkin ni Nina, tapos tambayan sila dito, tapos sila yung nagbebenta sa amin ng mga prutas, binibentahan nila ako para magkapera sila para pag, pag school na may allowance sila. Tapos nagdadamo sila everyday, nagtatanong sila may ipapagawa ba, may mapapahakot ako mga basura, or magdadamo ng mga ano, magguguna, ganito, ganyan. Sila po tumulong sa akin, tapos ayan po, ini, ini, <laughs> hinigop, ay na, hinipan niya yung ating bowl kung talaga namang meron talaga at sobrang lakas ng pressure kung ma, ma ano tag nito, matatanggal ba yung mapupush ba yung nasa ilalim na yan guys. Pero inubos niya na po yung lakas niya guys. Sabi ko sa kanya, mas maganda siguro kung higupin niya siguro, parang milk tea. <laughs> Hindi siya milk tea, milk tae. Kinamay-kamay na po niya lahat-lahat yan. Nilagyan ko na po ng Zonrox yan guys. Nilagyan ko na po ng Muriatic yan guys. Sinabunan ko na lahat-lahat yan guys. Wala na pong dumi dyan. Ayaw talaga matanggal. So sinubukan niya kamayin kasi maliit yung kamay niya. Kasi ang ginamit kong kamay malaki. Hindi ko madukot-dukot kung ano meron sa ilalim. Talagang lahat na, pasintabi sa lahat ng mga kumakain dyan guys. As in, ginawa na po talaga namin ang lahat. Hindi talaga kaya guys. So wala talaga. Ngayon nagbuhos na naman ako ng tubig. Napuno na yata yung aming septic tank. Buhusan naman ng tubig. Itatry pa rin natin kung pagbuhos natin ay um, didiretso na po siya kasi sabi ng bata, okay na po siya Ate Brenda, okay na po siya Ate Brenda. Titignan natin kung okay na talaga siya guys. So advice ko doon sa lahat ng mga pumapasok dyan. Ayan, nakita nyo may alambre pa kami tinutusok. Ayan, nagdi-drain naman siya pero medyo mahina kasi nga wala naman siyang laman. Siguro pag dumumi ka dyan, babara na naman. Pero nagdi-drain na siya ng paunti-unti. Hindi kagaya dati na talaga namang ayaw talagang mag-drain. So siguro kahit papaano nasusundot na siguro namin yung Naabot na namin yung purgatorio talaga. So kahit papaano natatanggal na siya. So ayan, bubuhusan na naman namin ng tubig. Galing na po sa ano na yung tubig na yan. Grabe na talaga as in. Tingnan natin kung nabuhos ba siya. Ayan. So nagdi-drain na siya. Oh, eh! Eh, eh. Oh, di ba? Tanga-tanga ko. So nagdi-drain na po siya pero oh, pero naano pa rin, lumulutang pa rin siya. So delikado pa rin siya pag, pag ginamit ng tao kasi lulutang pa rin yung U F O, di ba? Siyempre yung mga unidentified object natin, baka lumutang pa rin siya. So wala pa rin talaga. So ang ginawa ko, ganyan, medyo malinis-linis na po siya. Ayan, nilagyan ko po siya ng bula. Tinry ko po talaga. Overnight na po yan guys, ha? Kinabukasan na po yan. Tiningnan natin kung magdi-drain pa rin siya. Hinihigop naman siya kahit papano. So sinubukan namin ni Jefford na maghapon. Ayan, hindi pa rin siya ginagamit. So tingnan natin. Oh, nagdi-drain siya, pero ang problema, tinry ko siya kinabukasan. Dumumi ako. Pag dumi ko, lumutang na naman yung dumi ko, guys. Nagpa, ano na naman siya, lumangoy na naman siya. So nilinis ko na lang lahat-lahat at pinagawa at tinanggal ko na lang yung ating, um, um, uh, bowl. Pinalitan na po yan siya guys at wala na. Alam niyo ba ang nakuha guys? Plastic na L C na laruan ng bata. Kaya hindi siya matunaw-tunaw kasi plastic pala. So, bantayan po natin ang ating mga bata po guys, lalo-lalo sa ating mga guest na may mga bata. Pag nag-C R po sila, samahan po natin o sabihin na huwag maglagay ng kung ano-ano. Plastic po ang nakalagay, hindi po siya napkin, hindi po matigas na tubol, kundi plastic po na tapiraw o yung L C na laruan. Kaya hindi siya matanggal-tanggal, di matunaw-tunaw kasi plastic nga. Minsan talaga mahirap talaga tanggalin yung plastic sa buhay natin. So anyway, magpag-holding hands lang ako sa ating mga bisita dahil kakatapos ko lang mag-C R. Thank you, bye-bye!